Hello guys. Ayan guys, so lumalaki na guys ang bunga ng tanim kong melon. Lumalaki na siya guys, oh. Ayan, tinatakpan-takpan ko lang, oh. Lumalaki na guys. Tinatakpan ko kasi baka makita ng mga pasaway. Gugulayin na agad yan kahit bubot pa. Ayan guys, oh. Ayan. Dumadami na guys. Maraming maliliit. Parami ng parami ang bunga. Natatakpan lang sa ilalim kasi makapal yung dahon. Maganda nga natatakpan, hindi makita ng mga pasaway. Ayan guys, oh. Mga natatakpan guys, oh. Mga maliliit. Parami ng parami. Sana nga hindi sirain ng mga pasaway. Tandaan lang ako maghakbang kasi yung nung isang araw, dalawang piraso na apakan ko. Sayang. Namatay tuloy, na laglag. Ayan, mga nasa ilalim guys. So, nakakatuwa na guys. Ayan guys. Dadami na sila guys. Karamihan na sa ilalim, yung mga maliliit guys. Hindi makita-kita. Sa kapal ng dahon.
Itong talong na to parang wala nang pag-asang mamunga. Pero kung makaabot pa to ng panahon ng taglamig, bubunga pa to. Ano na kasi, isa-isa na namamatay eh. Ayan guys, oh. Isa-isa na silang namamatay, nalalanta na. Grabe kasing init dito. Kahit diligin ko, namamatay na. Pero itong iba, buhay pa oh. Pag maabutan to ng ano, makaabot pa to ng mga September, mamumunga pa to. Namumulaklak siya pero hindi na nabubuo. Ayan, namumulaklak siya pero hindi nabubuo. Kahit sagana sa tubig, talagang hindi kaya. Hindi kayang init. Ayan, sagana yan guys sa tubig guys. Oh. Pinapaagusan ko ng tubig yan eh. Sagana sa tubig. Araw-araw ko pinapaagusan ng tubig to. Ay, itong melon talagang pang tag-init to. Tag-init talaga tinatanim to. Kaya ang ganda pa rin. Kaya malago ang dahon. No. Ang kamote matibay din to. Tibay din ang buhay. Nga lang maliliit din ang dahon sa sobrang init. Kahapon guys, nagdidilig ako dito, may nagdumaan na Pinoy. Nagtanong kung Pinoy ako. Sabi ko, oo. <laughs> Sabi niya, sa'yo ba yung tanim na yan? Sabi ko, oo. Sabi niya, pahingi naman ng tanglad. Sabi ko, sige, kuha ka lang dyan. Ito guys, inalagaan kong tanglad guys. Hindi pa ako nakakuha dyan pero may humingi na na iba. Binigyan ko siya guys. Ayan. Kumakapal na yan eh. Pinaparami ko kasi. Nan sa loob may mga tanim pa ako, mga bagong tanim sa loob. Ang tagal dumami nito. Hindi katulad sa Pinas. Dati nagtanim ako sa Pinas ng tanglad, ang bilis dumami. Pakarami. Yun lang ano, yung lulutuin lang na manok ang wala. Kahit araw-araw ka maglitson, ay ano, maggamit sa litson na manok. Hindi maubos-ubos yung tanglad. Manok lang ang wala. <laughs> Ganun guys.
Itong pinaghihirapan ko dito guys, dami nakikinabang dito guys. Lalo-lalo na yung mga nagnanakaw, yung mga ibang lahi, yung Bengali, Pakistani, Indian. Ayan, mga laging kumukuha dito. Wala silang pakialam kung kaninong tanim yan, basta kukuha sila, kukuha. Kaya nga yung tanim kong kalabasa, hindi nakakalaki ang bunga eh. Bubot pa, basta makita nila, sigurado kukunin niya. Itong tanim kong kalabasa, ano na to, palanta na, matanda na kasi. Suko na yan. Pag talaga ang tao palang pag mahilig ka magtanim, kahit nakawin pa nakawin yung tanim mo, gusto mo pa rin magtanim. Kahit nga sabi ng mga kasama ko, nagpapakapagod ka lang dyan, walang kwenta. Pero ewan ko ba, gusto ko pa rin magtanim. Ayaw kasi nagmumukmuk dyan sa tirahan. Hindi ka tulad ng iba, lagi lang na sa loob ng bahay. Kung hindi man sa loob ng bahay, gala ng gala. Ako kasi hindi man ako mahilig maggala. Pag naabutan ng taglamig, magtataglamig ng mga September, gaganda na tong mga dahon ng kamuting baging na to. Yung talagang ano, yung upo guys na tanim ko, yung talagang paborito ng ano, ibang lahi. Yung Bangladesh, mga taga Bangladesh, Indian. Isipin mo guys, basta lumabas-labas lang yung talbos ng tanim kong upo. Makadalawang dangkal lang yan. Pagsunod na araw, wala na yan. Kaya guys, ang tanim kong upo guys, hindi na humahaba ang baging. Sinusundan niya ng talbos ng ano, ibang lahi. Kaya pag nagtanim ng upo dito, hindi talaga makakabunga. Sobra siguro ang sarap ng talbos nito. Kasi isipin nyo, oh, paglalabas ng mga dalawang dangkal, pagsunod na araw, wala na yan. Pero hindi ko rin nakikita ang kumukuha. Hindi ko makita. Pero dati yung dumaan dito na Bengali, humihingi sa akin. Sabi ko, hindi pa naman namumunga yan eh. Pag namunga ka ako, pwede kunan yan. Baka yun laging kumukuha. Laging nawawala yung talbos. Yan, hindi na nakakahaba ang baging ng tanim kong upo. Ganyan na lang lagi. Pag haba-haba ng dalawang dangkal, putol. Wala na. Yan guys, maraming salamat guys sa panonood niyang video ko. Thank you so much. God bless us all.